Nakukuha yung gigil ko eh. Ano? Di ba? Walang kalat-alat. Di ba? Ngayon, okay na? <laughs> Di ba? Yo, so sa mga alog, so first of all, shoutout muna sa mga ito. Yan. Yan. Yan, mga nagko-comment na kung anong sinasabi sa akin na dagat daw, dagat, alat, may tilapia daw. So ito yung video na to yun eh.
Marami kayan. Nang, kupo ito lalaki ah. Sa'yo pala lambat ng diyan. Sa'yo pala lambat ng diyan. Ang lalaki. Ah.
Yan yung video na sinasabi nila na lawa daw, pero dagat daw talaga to. So ipapakita na natin ngayon kung lawa ba o dagat. Ang kukulit kasi nila eh. Titikman pa natin yung tubig. Gigil nyo. <laughs> Yan, so ngayon, may nakita naman kayong alon, di ba? Kumain kayo sa isa kong live, nandun yung mga nahuli kong isda. So puro tilapia, wala kayong mga ibang huling isda. So ito, ang lakas ng alon, oh. Di ba? Ang lakas ng alon. So ito ay lawa ng Taal, hindi po ito dagat. So makita nyo po yun, i-zoom natin ng konti. Yan. Ayan na po ang bulkan ng Taal. At ito yung ginagawang baywalk dito, tulay. So malapit na tayo dyan maghagis. So after ng Bulkan Taal, makita nyo naman dito ay mga kapaligiran yan, di ba? Puro bundok. Malaking lawa kasi ito. Ito naman yung Mount Maculot, yan. So yan ay sa Cuenca. Cuenca, Batangas yan ha. Kukulit nyo. Gigil nyo ako. Kuha nyo yung gigil ko. O tiyan, ah, di ba? Puro bundok nakapaligid dyan. Ayan oh, di ba? Sabihin nyo, gigil nyo talaga ako. Hindi maalat yan. Tignan nyo ha. Titikman natin. Ah, titikman natin tubig ha. Alam nyo naman kung maalat kasi sa maalat, isang ganito pa lang, gaganon ka na agad, di ba? Tikman natin to. Tara. Nakukuha yung gigil ko eh. Ano? Di ba? Walang kalat-alat. Di ba? Ngayon, okay na? <laughs> Di ba? Sabi nga, don't judge the book by its cover. Anong connect nun? <laughs> So dito yung mga nahuli natin kayo ng isda. Papakita natin. Ito yung mga nahuli natin sa live. Yan oh, yan. Kulit niya eh. Yan mga nahuli natin. Kung hindi nyo pa napanood, punta kayo sa page ko. So ito yung mga dito, nahuli dito. Yan oh, ay, ang lakas pa niya oh. So ito tilapia to. Ito yung tilapia. Ito yung mga galing sa fish pan na mga nakakawala. Kasi yung nasa gitna na yan, puro fish pan po yan. Yan oh, yan. Yung mga namumuti na yan. Puro fish pan yan. Ha? Gigil nyo ako eh. So ito yung mga nahuli dyan. So dito, dumarami na rin yung isdang ganito, orange.
Ito ayungin. Ito yung ayungin. Di ba? Wala kayo nakita isdang alat, di ba? Di ba? Puro ganyan ang mahuli nyo. Wala kayong makikita ditong bagaong. <laughs> Pinakita ko lang na lawa po ito. <laughs> Hindi po ito dagat. <laughs> Kaya maniwala na kayo ngayon na merong tilapia sa lawa. <laughs> Oh. Ah, sabihin ko sa inyo eh. Gigil nyo. <laughs>